Minsan, mas matimbang pa ang patakaran kesa sa tao. Isipin mo to, gutom na gutom ka tapos imbis na bigyan ka ng pagkain, sasabihin sa'yo, "Huy, bawal kumain, twelve o'clock pa ang lunch break." O kaya magpapaalam ka dahil na-ospital ang mama mo, pamilya mo, pero ang sasabihin, bawal at di ka naman nakalib ngayon. Di pa ba sakit? Mas matimbang ang patakaran kesa sa pangangailangan ng tao. Kesa sa tao. Ganyan po ang eksena sa Ebanghelyo ngayong araw mula sa Lucas six, one to five. Pakibasa po yan. Nung nakita ng mga Pariseo ang mga alagad ni Jesus na namimitas ng butil sa araw ng pamamahinga o Sabbath day. Bakit kayo gumagawa ng ipinagbabawal na kautusan sa araw ng pamamahinga? Yan ang sabi sa kanila. Di naman kamo sila nagtatrabaho, di ba? Pero nung panahon po na yon, may mga bagay na tinuturing na trabaho sa batas ng mga Hudyo. At kasama na dyan ang pamimitas ng butil o pag-aani. So sa mata ng mga Pariseo, ito ay malinaw na pagsuway, kaya sila naman ay sinuway. Hoy, bawal yan! At yan ay trabaho sa ating kautusan. Bawal sa Sabbath day. Dito na po sila sinagot ni Jesus gamit ang kwento ni David. Di raw ba nung nagutom sila David at yung mga kasama niya ay pumasok sila sa bahay ng Diyos para kumain ng tinapay na handog? Bawal daw yung kainin maliban sa mga pari. Eto na. Di sila makapalag kasi mataas ang tingin nila kay David. Di sila makapagsabi ng laban kay David. Dito naman pinapahiwatig ni Jesus na bakit nyo tinatanggap ang ginawa ni David at ipinagbabawal ang ginagawa ko ni Jesus. Samantalang siya, si Jesus, na anak ng tao, ang Panginoon ng araw ng pamamahinga. Siya ang may kapangyarihan sa araw ng pamamahinga. At higit pa dyan, siya rin ang tinapay ng buhay. Kung si David ay nakabusog sa tinapay at ang mga alagad ay kumain ng butil, tayo po binubusog ni Jesus, hindi sa pagkain para sa tiyan, kundi sa gutom ng ating puso. Sa pagmamahal, sa kapatawaran, at sa kapayapaan. Ang tanong, anong ikinakagutom mo ngayon? Pagmamahal, kapatawaran, kapayapaan? Si Jesus ang tinapay ng buhay, ang Panginoon ng araw ng pamamahinga, at siya lang ang makakabusog sa ating tunay na pagkagutom. At ang ating pagkagutom, kapatid, ay mas mahalaga sa Diyos kaysa sa anumang hadlang o anumang patakaran. Dahil ganyan kahigit ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Maraming salamat sa pagsama sa Landas ng Pag-asa.